Hello, good afternoon guys. Alam nyo guys, mas masarap pa talagang magtrabaho sa abroad kumpara dito sa Pilipinas. Kasi sa abroad, yung trabaho mo lang dun, eight to ten hours lang eh. Bihira ka lang lalagpas dyan sa mga oras na yan. Pero dito, halos twenty-four hours yung trabaho. Halos wala ka ng pahinga, wala ka ng tulog. Kaya nga maraming na-aksidente dito gawa nung yung sistema dito halos hindi maganda, sobra-sobra ang trabaho ng ano. Gawa kasi nung per trip, kung hindi ka rin masipag, ay wala ka rin kikitain. Kaya nakakamiss din yung magtrabaho ka sa abroad kasi kahit papano, kahit malayo ka sa pamilya mo, hindi ka masyadong pagod. Saka nakakatulog ka ng maayos. Kaya nga maraming na-aksidente dito sa mga trucker eh, kasi karamihan talaga dito, halos lahat talaga dito puyat, lalo na sa mga trailer, mga trailer driver, puyat ka talaga dito. Katulad nung unang sampa ko dito, halos twenty-four hours kaming bumabiyahe, walang pahinga. Makapagpahinga ka lang isang oras, yung pipila ka dun sa site. Kaya pagka ano, siguro mag-a-apply na rin ako. Meron lang kasi akong inaantay guys, ina-apply eh. Sana matuloy ako dun. Kaya nag-local muna ako. Mahirap, mahirap ang trabaho dito. Halos, halos parehas lang din naman ang, ah, mas malaki-laki din naman ang sahod sa ibang bansa kumpara mo rito. Pero doon, maluwag kasi ang trabaho doon kumpara mo dito. Dito napakahirap. Puyat ang kalaban mo doon dito. Yun lang guys. Ah, maraming maraming salamat sa mga nanonood, nanonood ng video ko sa YouTube. Maraming salamat sa inyo. Babu.